Good morning again! Andito na naman ako sa aking mga Dieffenbachia. Ayan. Ito yung aking Dieffenbachia na gustong gusto ko yung kulay. Ayan o. Oh. Medyo nagwa-white siya sa dulo na may konting green sa gilid. Pag old na siya, ito na yung kulay niya. Ayan. Siguro marami din nito sa inyong mga garden, pero hindi ko lang ito inaalis kahit naalis na yung pagkabaliw natin sa ating mga halaman noong panahon ng pandemic. Pero ako, nandito pa rin ako. Gandang-ganda sa kanila, lalo na pag very lush na yung ano, yung mga puno nila. Ayan, ang ganda-ganda.
Ang tinapay ngayon doon, kuha na.
Ayan oh. Ayan. Medyo ano, maraming tubig sa puno kasi bagong ulan. one, two, three, four. Apat na puno siya sa isang paso. Kailangan ko na siyang iripat para magkaroon ako ng maraming ganito. Ang ganda niya.